This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Ayun na, palarga na kami ni Mr. Right. Lilipat kami ng ibang pwesto mga tol.
Pwesto ni Pres Nelson.
Palarga na kami. Yan, doon tayo.
Oo.
Okay.
Kaya nakabili nun eh.
Ah, sa kanya yon.
Binili niya yun.
Pres, pasok! Tawa, Pres! Yun, pumasok na si Pres. Napakalupit. <laughs> Oh, ha? Di ba? Ganun, simple, di ba? Yan.
Johan.
Ha. Biglang sumimplang.
Hindi marunong.
Biking, fishing with Mr. Right.
Ayun.
Saan?
Ayun, ang ganda. Ah, ganda.
Saan dyan? Dyan tayo?
Eh, doon. Pwesto nga ni, ano, ni Chris Nelson.
Ah, doon.
Bago dumating ang tulay.
Yeah. Let's go. Wow! Marikina! Woo! Dadaan tayo ron. Sa tulay na kulay puti. Yeah! Alright! Sarap talaga magbike. Let's go! Ang tining ng tubig sa gilid mo, no? Sa gilid, ang sarap lang tumawtaw dyan. Tining ng tubig eh. Ah! Ito na, spot. Yan, tamang gilid lang kami ni Mr. Right.
Ito.
Yan.
Lakas ng agos pre.
Saan?
Ganda dun.
Sige, diretso. Okay lang eh, no? Ang ganda oh.
Yan, sarap.
Alright. Yan na, ayos talaga, no? Kung saan saan mo gustong pumunta ang spot, pwede.
Ayan, so nandito kami sa bagong spot namin, no? Sa spot ni Pres Nelson do mga tol, yan. Ayan si Mr. Wright, oh. Hinira muna namin yung spot mo, Pres, ha? Ayan, kung makikita nyo, ayun yung SM, paano ba? SM Marikina, ayan, oh. So, ayan yung SM Marikina, ayan. Sana dito kami makadali, mga tol. Wala, tama nga bike fishing kami ni Mr. Wright. Sarap palang magbike to sa hahanap ka ng spot, ano? Kung saan yung maganda, tapos tataw-tawan mo. The best. Kahit walang pangkumakagat mga tol, masaya na. <laughs> Paano pa kaya pag may kumagat, diba? Alright. Shoutout pala kay ano, Boss JR Guillen. Yan, shoutout sa'yo. Sana makapunta ako dyan sa area mo, kila Boss Eco, ano? Dyan sa spot nyo para makapamalos na tayo, no? Miss ko nang mamalos, eh, no? Nakahuli kasi sila nung nakaraan. Nakaraang buwan ba yun ba? Ano?
Hindi, 2 weeks lang.
Mga 2 weeks lang, nakahuli sila, palos. Yung isa hindi nila naangat dahil sumiksik daw sa pinakadulo. Ito yung photo. Ayan o, ayan o, ayan o. Yan.
Hindi, ang totoo niyan, may balat lang talaga si Hak.
May balat sa puwet yun?
Oo, si Hak. Hindi talaga humuhuli ng palos yun.
May balat. Oo.
Hindi marunong.
<laughs>
Shoutout nga pala, Hak.
Hak, hak. Shout out. JR Guillen alias Hak. Hak. <laughs> Yan, nalilipat daw kami ni Mr. Rice, sabi niya. Pa naman ako kataw-taw. Wala eh. Wala magparamdam dito eh. Yan, dito kami sa ilog ng Marikina. Ayun, no? Yung SM Marikina City. Oh. Ayun yung tulay. Oh. Dito yung part na tawag dito. Humuli ng malaking dory si Mr. Lu. Dito yun. Ayan. Negative. Lipat ulit. Medyo rough road. Sana walang bubog. Dali tayo pag may bubog dito. So, yung bagong spot naman namin ni ano, medyo lumapit lang kami sa bandang tulay ng Marikina. Uy, lapit. Yan, pwede na yan dyan. Yan. Ah, dyan ka ba? Ayun, hati tayo. Mukha ba? Ito, may tusok oh.
Kaya nga eh.
Yan, tama dyan lang tayo.
Ate, kasi kami ng bibi. Yung binigay nung kakilala namin yung bibi niya. Pre, ayaw na ng asawa ko yung bibi sa bahay. Apat yun eh.
Oh.
Binigay ko na kay paring ano, tapos sa inyo na lang yung dalawa.
Benta tayo.
Pulutan nyo.
Palaka, testing natin ipain to. Ano palaka maliit. Okay, so larga na naman ulit kami, no? Nagyaya naman si Mr. Right. Babalik kami dun sa dati namin pwesto mga tol. Tingin ko doon kami jajackpot eh. Balik daw ulit sa dating spot. Ah, dalawa na, palamig na lang. Paano palamig?
Kulang, boss.
Ito. Lasang pinya. Natural, pinya to eh.
Pineapple siguro yan. Oh. Ah.
Thank you, boss.
Alam mo pre, pag tayo nakamotor na, sunahan din namin sila. Punta ako ng ano, Pasig, palengke.
Oh.
Puta naman, hit yung itlog ko. Yung pwesto hanggang itlog naman hit eh.
Shit.
Ang sakit.
<laughs> Ang biking, fishing, relax. Marikina Riverbanks. Wow, ang ganda. Ang ganda ng mga damo eh, no? Ang ganda. Ang damo, ayan, no? Taas. Kita niyo ba yan? Puno sa damo. Ganda, di ba? Babalik kami sa spot ni Mr. Right sa dati. Ay, nasa may ano na yan, bako na yan. Ah, kadali ka na?
Wala rin. Kaya dito kami pupwesto. Baka nandito yung swerte. Dalawa? Kumagat? Yan, tapon tayo. Yan, pag dito kasi mamimingwit, matik yan. Ano to eh, wild eh. Hindi mo siguradong makakadali ka. Maliban na lang kung sa spot na meron talaga. Na nandun talaga yung mga isda. Eh dito ano to eh. Wild hunt, di ba bo? Ito, wild hunt.
Ano mga mahuli?
Fish pan yun, matik yun.
Doon tayo sa Gonoy.
Yun, mga ganun, mga C6 yan talaga. Kagatan talaga isda ron. Ayun, bo, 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 bo. Ayun na bo. Ito, kita mo to? Ayun o, ayun o. Yun sa'yo.
Okay, saltikin mo. Pagkano?
Wala pa, wala pa.
May kumakagat din dito eh.
Nagagalaw na kanina eh. Kaya janitor, ano ba yun? Meron, meron yan.
Nawala yun nandito.
Nawala yung kagat. Uy, sayang.
Sayang.
Meron eh, no? Mga hito nga.
Pas ng paspas, nakapang-apat. Nasa pang-apat yung bracket niya eh.
Nabot na kami ng ulan, mga tol. Ayun, no? Fishing pa rin. Ayan, kalupit. Mga adik. Mga kinagat to eh. Gumilid na eh. Wala na sa ano eh. Wala. Sumabit lang. Mga adik yan. Mga adik. Nabasa. <laughs> Kasako na ito. Hindi. Talok ba ng sako? <laughs> Ang lulupit nyo.
Naka-play yan.
Oo. Mga adik talaga kayo. Ano tayo? Labas-labasin na natin. Andiyan na yan eh.
<clears throat> Kalas na kami ni Mr. Right mga tol. Tama na yun. Inabot na nga ulan. Kami ni Mr. Right. <laughs> Lusong! Ambo! <laughs> Mga adik! <laughs> Woo! <laughs> Kape tayo. Oh! Pipip! Woo! Lamig, presko. Pipip ka. Pipip. Pipip! Fishball tayo kaya, Bo. Gusto mo? Tara.
Okay.
Fishball. Fishball ba yan? Ayaw mo? Ayun, eh, Mr. Right. Makain na natin to.
Salamat po. Salamat po.
<laughs>
Ma, selfie din tayo.
Hindi na. Sawa na yung kaka-selfie sa video. Kami, angat kami. Sana walang ano, kasalubong ha. Alright, bakit na? Hinabot ng ulan, di kakabingwit eh.
Nagpat.
Wala rin mahuli.
Wala. Ang dami nagtatop-top to. Wala rin ako nakahuli. Ayan, hati tayo. Ah, may longganisa. No. Tamang pansit kami ni Mr.
Lumilinaw-linaw po rin siguro pag luminaw-linaw na konti na kumagat.
Right.
Maganda ano, lakas ng agos eh.
Lumuluwak na ang imbornal, nandun pa rin kami, yung kulay itim. Lumabas na kasi yung ulan, di ba? Andun pa rin yun, tatotoman sa gilid. Try mo, ito, busin mo yun, no? Tinapay. Matamis kasi yung tinapay, di bagay, no?
Order pa eh, sa Antipolo pa galing yung pansit mo.
Oh? Sarap eh.
Birthday ni
Ang paborito mo, ang ulam? Tocino. <laughs> Boy, tocino yan.
Chicken. Chicken manok.
<laughs>
Oh.
Ay, angkas mo na yan. <laughs>
Tama ko. Maraming tipaklong sa amin, kasi walang paa.
Ge, ingat ka. Ge, ge.